Terence Bud Crawford versus Janibek Qazaq Style Alimkhanuly para sa Unified World Middleweight Championship, ang laban na lalong magpapayaman ng legasiya ni Crawford kapag ang laban na ito ay kanyang tanggapin at manalo. Bagamat hindi masyadong matunog ang pangalan ni Janibek sa mga casual fans, pero alam ng mga totoong boxing fans kung gaano kadelikadong laban ito para kay Crawford. Si Janibek na may kartadang 17 wins, no losses with 12 knockouts ay isa sa mga most avoided fighters sa kasalukuyan. Tulad ni Crawford noong siya ay naghahabol sa mga dekalibreng kalaban like Keith Thurman, Errol Spence, Manny Pacquiao at iba pa. Si Janibek ay iniwasan din ng mga may pangalan sa kanyang dibisyon tulad nila Chris Eubank Jr., Hamza Sheeraz, Demetrius Bubu Andrade, Jaime Munguia, Jermall Charlo at marami pang iba. Pero bakit nga ba delikadong laban ito para kay Crawford? Well, nakita naman po natin yung performance ni Crawford laban sa isang boksingerong marunong din gumalaw tulad ni Israel Madrimov. Binigyan siya ng sakit ng ulo nito at ang panalo ni Crawford kay Madrimov ay maituturing pinaka-questionableng panalo ni Crawford sa kanyang 42-0 record. Ngayon, by comparison, mas mabigat si Janibek kesa kay Israel Madrimov. Mas matangkad, mas mahaba rin ang mga galamay, southpaw, may posibilidad din na mas malakas sumuntok kesa kay Madrimov at higit sa lahat, ang kanyang galawan ay animoy Manny Pacquiao sa middleweight. Meron siya mga in and out like Pacman. Hindi siya stationary, meron siyang head movement. At ang kagandahan pa ron, meron siyang matinding uppercut at bumibitaw rin na maraming kombinasyon. Si Janibek ay hindi flat-footed katulad ni Canelo. Si Janibek ay parang Dimitri Bivol na masipag sumuntok. Kaya't kung tutuusin, mas mahirap isolve ang puzzle ni Janibek kesa kay Canelo. Kamakailan lamang sinabi nga po ni Janibek sa kanyang social media na kapag pumayag si Crawford na lumaban sa kanya ay buong puso niya itong tatanggapin at haharapin si Crawford. Siguradong magiging kapanapanabik daw po ang kanilang bakbakan at hindi palalampasin ng mga boxing fans na tipong hindi nyo gugustuhin kumurap. Si Janibek ay ginagabayan ng former Pinoy World Champion na si Brian Hawaiian Punch Viloria na tiyak na malaking tulong para kay Janibek sakaling magkaroon ng high profile fight. Ngayon pa nga lamang po mga amigos ay puspusan na ang ensayo ng dalawa kahit wala pang inaanunsyong fight schedule. Sa kabilang banda, kaya natin nasasabi na ang laban na ito ay lalong magpapayaman ng legasiya ni Crawford sapagkat bukod sa Unified World Middleweight Champion si Janibek na may hawak ng IBF at WBO titles, ang panalo rin ni Crawford kay Janibek ang siyang magbibigay kay Crawford ng ika-6 na division title. Kung si Pacquiao ay 8th Division World Champion, magiging 6th Division World Champion na si Crawford.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.